Sa tahimik na oras ng gabi, habang ang lahat ay unti-unting humihimlay, ito ang panahon upang lumapit sa Diyos ng may kababaang loob at pusong mapagpasalamat. Sa gitna ng mga alalahanin ng maghapon, sa gitna ng mga hamon, tagumpay o kahit kabiguan, nararapat lamang na tayo'y manalangin. Sapagkat ang panalangin ay kapahingahan ng kaluluwa at sa piling ng Diyos, matatagpuan natin ang tunay na kapayapaan. Ngayong gabi, tayo'y dudulog sa presensya ng Panginoon. Hihiling ng kapayapaan sa ating puso, pagpapala sa ating buhay, at proteksyon sa ating pagtulog. Hayaan mong ang panalangin ito ay magsilbing gabay, aliw, at inspirasyon habang tayo'y nagpapahinga sa kanyang pag-ibig at paglingap. Ihanda mo ang iyong puso. Ihinga mo sa Diyos ang lahat ng iyong dinaramdam. Ay sabay tayong manalangin. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa katahimikan ng gabi, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pag-asa at pananampalataya. Salamat po sa araw na ito, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong kami nabuhay, nagmahal at naglingkod. Panginoon, sa mga sandaling ito ng katahimikan, itinataas po namin sa inyo ang lahat ng laman ng aming puso. Lahat ng bigat, lahat ng alalahanin, lahat ng iniisip namin ngayon ay nais naming isuko sa inyo. Kayo ang aming sandigan. Kayo ang aming lakas. Kaya't hinihiling po namin, O Diyos, ang tunay na kapayapaan, kapayapaang hindi ibinibigay ng mundo, kundi ng inyong presensya. Linisin ninyo ang aming mga isip at damdamin mula sa takot, galit o pangamba. Punuin ninyo ito ng kapanatagan na mula sa inyo. Basbasan mo po ang aming mga pamilya. Kung kami man po ay magkakalayo, naway ang inyong espiritu ang magsilbing tulay ng pag-ibig sa bawat isa. Naway ang aming tahanan ay maging pugad ng pagkakaisa, pag-unawa at pag-ibig. Ilayo mo po kami sa anumang uri ng sakuna, sakit o kaguluhan. Sa mga oras na kami napapagod, Panginoon, Ikaw ang aming pahinga. Sa mga sandaling kami nalulumbay, Kayo ang aming kaaliwan. At sa mga panahong kami naguguluhan sa buhay, Kayo po ang aming liwanag. Panginoon, tinataas po namin sa inyo ang mga natutulog ngayon ng may mabibigat na puso, ang mga umiiyak sa katahimikan, ang mga may karamdaman, ang mga nawalan, at ang mga walang kasiguraduhan sa bukas. Abutin mo po sila. Yakapin ninyo sila ng inyong kaginhawahan at kalakasan. Hinihiling din po namin, O Diyos, ang iyong masaganang pagpapala. Hindi lamang po sa aspeto ng material, kundi higit sa lahat sa biyaya ng kabanalan, karunungan at tamang landasin. Gawin mong malinaw sa amin ang iyong kalooban. Turuan mo po kaming maghintay sa inyong tamang panahon at manalig kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Panginoon, iniaalay po namin ang panalangin ito para sa mga nangangailangan.
Sa mga nagugutom ngayong gabi, sa mga natutulog sa lansangan, sa mga naulila, sa mga may sakit, sa mga nawalan ng trabaho, sa mga nawawalan ng pag-asa, abutin mo po sila, Panginoon. Huwag mong hayaang maramdaman nilang nag-iisa sila. Gamitin mo rin po kami, aming oras, lakas, at kabutihan upang maging daluyan ng iyong biyaya sa kanila. Panginoon, bigyan mo po kami ng kapayapaan sa isip, sa puso, at sa kaluluwa. Sa gitna ng mga ingay ng buhay, Ikaw ang aming katahimikan. Sa gitna ng kaguluhan, Ikaw ang aming kapanatagan. May mga gabi, O Diyos, na hirap kaming matulog. Marami kaming iniisip, mga bayarin, mga problema sa pamilya, mga pagkabigo, mga hindi pa tiyak na bukas. Ngunit sa gabing ito, nais naming sumandal sa iyo. John chapter 14 verse 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot." Panginoon, hayaan mong ang mga salitang ito ang magsilbing unan naming mahihimlayan ngayong gabi. Palitan mo po ang aming pangamba ng pagtitiwala. Palitan mo ang pagod ng kapahingahan. Sa pagtulog namin ngayong gabi, Panginoon, maging payapa po ang aming isipan. Huwag mo po kaming pabayaan. Bantayan mo po ang aming katawan, isipan at kaluluwa. Nawa'y bukas pagmulat ng aming mga mata ay may panibagong sigla at pag-asa sa aming puso. Maraming salamat po, Diyos na buhay. Sa inyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.